Hello, magandang magandang morning po mga ka-listeners. Kumusta po kayo? Happy Monday po sa inyong lahat. So, ang video po natin ngayon is papasilip ko lang po yung mga ginagamit ko. 'Di ba, ano nga po, no, nagkaroon po ako ng fracture. So, ipapakita ko lang po kung ano yung mga gamit ko, na ginagamit ko po na para makagalaw-galaw po ako kahit di po ako makalakad. So, ayun nga. Eto po. Ito, dito sa bahay, meron po akong ginagamit na walker. Ganito po siya. So, eto, nakakatulong po ang walker sa mga katulad ko na hindi nakakalakad para kahit papano is makagalaw-galaw dito sa loob ng bahay, papunta ng banyo, papunta ng kusina, ayan. Maliit lang naman tong bahay <laughs> namin kaya, ayun, nung, di ba, almost 2 months na kasi akong hindi nakakalakad and 1 month mahigit na rin po ako mula nung naoperahan. So, nung na-discharge ako galing sa ospital, nagpapasalamat po ako dahil meron talaga akong nagagamit na walker. Ayan, papakita ko po sa inyo itong walker na to. Pasensya na kayo, medyo ano po, magulo pa yung bahay namin. Hindi talaga ako masyadong nakakagalaw-galaw, kaya yun. So, nagpapasalamat po ako dahil meron pong nag-offer po sa akin itong walker po na to. So, by the way, ito pong walker na to ay, pakita ko sa inyo, maganda siya, ganyan po siya, oh. So, pang-suporta po ito pag naglalakad po ako dito sa bahay. Tapos, ito po, pinipindot po lang yun. Kung gusto kong itupi po ito, ganito siya. Yan. Natutupi po siya. Yan. Yan. Ganyan siya pag natutupi. Tapos, kung gagalaw, tsaka ano to, madaling hawakan to. Hindi siya nadudulas-dulas. Tapos, pag ginanon mo, yan, magagamit ko na. Buti nga to, meron to nung na-discharge ako kasi grabe hirap ko nun mag-adjust dito sa loob ng bahay. Buti na lang maganda to. Tingnan nyo po, oh, dahil hindi nakakalakad yung kaliwang paa ko. So, ganito lang po. So, nagagamit ko po siya. Nakataas po yung kaliwang paa ko. Ayan. Hindi ako, ano. Ayan, yun yung kagandahan pag may walker. Kaya kung may kakilala ko dito na bagong opera sa paa, ayan, mas maganda magkaroon po kayo nito. Makakabili po kayo dito sa Shopee. So, nandyan lang naman po, nakatag po yung product nito sa aking video. So, malaking tulong po nito.
Tsaka stable siya. Hindi ka ma-aksidente. Okay. Hindi ka matutumba. Kasi stable kahit saan ka pumunta. Minsan nga ginagamit ko pa ito papuntang, papunta sa second floor. May technique lang na ginagawa. Pero hindi ganun kadali. And then, ito sa loob ng bahay. Kapag ka naman nasa labas ako, ang ginagamit ko naman is wheelchair. Buti na lang, meron po akong wheelchair dito. So, mas maganda rin to, may sarili ka talagang wheelchair. Kasi, mahirap naman yung umaasa ka lang. Halimbawa, pupunta ako ng ospital. Katulad ngayon, pupunta ako ng hospital ngayon. Follow-up check-up ko po sa ortho. Paglabas na paglabas ko pa lang ng pintuan, meron na akong sariling wheelchair na nagagamit. Kaya malaking tulong po talaga. Ito. So, ito po siya, oh. Ayan. Ang ganda tong wheelchair na to kasi pwede mo siyang itupi. Ayan. Wait lang po ah. Pakita ko sa inyo. So, ganda rin talaga magkaroon po kayo ng sariling wheelchair. Kasi halimbawa, katulad niyan, pagka pupunta kayo ng ospital, hindi kayo aasa dun sa wheelchair na ginagamit ng ibang pasyente. Kasi syempre, unsanitized. Hindi naman sa marumi, kung sino-sino po yung gumagamit nun. Tsaka minsan, walang available na wheelchair dun sa hospital. At least, kung meron kang sarili talaga, is malaking konbinyente. Katulad ko, paglabas ko pala ng pintuan, nag-wheelchair na ako hanggang dun sa sakayan, sa may labasan. So, ginagamit ko rin to kapag pupunta ako ng church or pupunta ako ng bahay sa kila mother. Ayan, malaking tulong yan. Tsaka, ito yung wheelchair ko na ginagamit. Pakita ko po sa inyo. Yan. So, ito yung ginagamit ko kapag ako lang yung nagpapagulong. Parang, tapos ito meron siyang lock. Ayan, pag ginanon mo siya, lock na siya yung gulong. Hindi na yan gagalaw. Ayan, safe naman yan. Kaya, ayan, dalawa <laughs> yung hawak ko dito. Gusto ko pa nga yung crutch pero wala pa ako ngayong pambili. So, yun. Malaking tulong tong mga to sa akin. Kaya, sa mga katulad ko na may mga hindi makalakad, bili na kayo ng walker tsaka wheelchair. Nakakatulong po para makagalaw-galaw po kayo. Hindi kayo mahirapan gaano.
So, yun lang muna ang mai-share ko ngayon mga ka-listeners. Ito. Ay, bagay ba yung buhok ko? Nagpagupit ako ng isang araw. Nagulat ako, hindi ako pinagbayad ng friend ko. Thank you, Marlon. Ayan. Naglalagas kasi yung buhok ko. Kaya nung feeling ko nung atong naputol na siya or nagupit na siya kahit papano, maiiwasan na yung paglalagas. Tsaka, yan, mukha akong bumata. Ayan. So, yun na muna mga ka-listeners. Hinihintay ko lang yung kapatid ko kasi po, mag-aalas 12 na. Pupunta kami ng ospital. Bumiyahe pa kasi siya kasi kailangan niya rin ng work. Ayan, thank you po sa laging panonood and see you on my next video po. Bye-bye po.